Habang kumukulo, haluin ko. Yan. Parang ang sarap. Ano ang lasa nito? Ngayon pa lang ako sumubok niyan. Kaya try lang. Sana success. <clears throat> After fifteen, fifteen minutes, ahonin ko na. Ah, ten minutes na lang. Ayan o, kumukulo na o. Ayan. Kumukulo talaga siya. Ah, five minutes na lang. Pwede ko nang ahonin, patayin ang kalan.
Ayan. Medyo puti lang din naman yung tubig niya. Yan, hinanda ko na yung paglalagyan ng mainit at saka ng pagkalamig. fifteen minutes ko nilalaga. Ah, pagkakulo, habang kumukulo, fifteen minutes. Pero pag nilalaga mo ng, ng hindi pa kumukulo, hindi nakasama yun sa fifteen minutes. two minutes. one minute.
Ayan, okay na siguro. fifteen minutes na. Tanggalin ko na. Ayan. Tapos sasalin ko dito. Para palamigin. Palamig dito naman. Try ko na salin. Ito na. Ay, sa, sasalain pa kasi dapat. Pero mamaya na. Uy. Try ko muna isang baso. Tapos, yung tira, nilagay ko sa pitsil. Ito, tingnan niyo kulay. Parang kulay dirty white. Off-white. Yan. Pag malamig na, salin ko na dito. Tapos try ko inumin. Pero siguro, sabi nung iba, sabi nila, mas masarap daw kung lagyan ng honey. Pero gusto ko yung natural eh. Pwede rin daw lagyan ng honey. Pero gusto ko natural lang. Yan. Tikman ko nga. Wala naman lasa. Normal lang. Yan. Kulay. Kaya matunaw.
Kasingaw naman na. Nakasingaw naman na siya. Unti lang. Oops. Ang kulay, titignan ko lang kasi ang kulay. Kaya gusto kong ilagay dyan. Hindi naman. Hindi naman nasusunog na ano. Hindi naman nalambot. Yan ang kulay niya. Dalawang tasa pala laman ito. Yan ang kulay niya, oh. Kita niyo ba? Yan. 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 Yung natira niya sa kaserola, lalagay ko naman dito sa pitsel. Palamigin ko lang. Tapos, pwede sigurong malamig, pwedeng mainit. Pwede siguro ilagay sa rep. Yung mamayang gabi, lagay ko siya sa rep. Bukas lalabas ko para inumin ko uli naman ng isa pa. Ito. Siguro pwede itong inumin. Try natin inumin ha. Mm, parang malinamnam siya. Sarap.
Try ko kasi para sa aking, pwede din daw sa rayuma, para sa aking pulikat. Kasi ang tagal ko nang dinadamdam itong pulikat pero nawawala rin naman, kaya lang matagal. Sakit. Hindi ako makalakad. Ngayon, try ko to para hindi na mamulikat yung paa ko. Saka para gumaling na rin yung mga masakit kasi yung balikat ko. Baka makagaling din. Saka yung balakang ko masakit din, baka makagaling din. Araw-araw inom ako nito ng isang bas, isang, isang tasa. Kasi dalawang tasa pala laman nito. Siguro pwede na rin ng isang tasa umaga, isang tasa sa gabi. Depende sa iyo kung kaya. Yan, masarap. Okay. Thank you for watching. Bye.